Oh, ang laki! Ang laki! Huwag mo ibabagsak sa semento para di dumugo. Uy, teka lang, hawakan natin. Ang laki! <laughs> Oh. Uy! Ay! Ang laki nun mga idol, nakita natin lumundag. Ay, ay, laki nga talaga mga idol. Mga ilang kilo kaya yun. Anak ng kamote. Kitang-kita natin mga idol. Ayun, oh, laki! Anak ng kagaw mga idol, napakalaki. Oh, ang laki niyan. <laughs> Palagay ko mga 10 kilo yan mga boss. Ayun oh. Ang laki nito. Kitang-kita natin mga idol, lumukso. Mga idol, oy, nagwawala. Nagwawala mga idol. Nagwawala. Pati janitor, lumulundag eh. Oh, ang laki. Ang laki. Huwag mo ibabagsak sa semento para di dumugo. Uy, teka lang, hawakan natin. Ang laki. <laughs> Oh. Uy, ay. Dugo yan. Ang lakas. Ang laki mga idol, oh. Ay, dumugo. Papakamatay pala, oh. Ang laki. Anak ng kagaw.
Alay, bagyaya mo na.
Ano? Sayang mga idol. Yan. <laughs> Ang laki. May 10 kilo yan dyan. May ano eh. Ay. Sayang. Mamatay kasi. Dapat nun, maibibigay natin mga idol. Idol, oh. Grabe, laki. Laki. Jay, picture mo ako, Jay. Pindutin mo lang yung camera na yun, ano eh.
Ge.
Ay, pusa!
Ay, anak pusa.
Anak kamuti, hindi mayangat, ah.
Anak kamote, di maangat ah.
Ay!
Ay, pusa.
Ay!
Ay.
Mainahon na hawak.
Oh.
Hawak pang giligilan.
Oh. Iyan oh.
<laughs> Oh. <laughs> Laki. Kitang-kita natin mga idol lumukso. Kahit pala malaki siya, malakas din pala lulukso. Laki. Sisirain kasi mga idol. Ay! Sayang. Mainam kasi mga idol kung mabubuhay natin yan. Kasi mamaya, may buyer tayo.